Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevy Knows.
Ngayong araw, ang bidang supplement ay DRIVEMAX. Ang DRIVEMAX ay isang food supplement para sa problema ng kalalakihan. Ating sasagutin ang mga katanungang: una, ano ang mga component o active ingredients na laman ng DRIVEMAX? Pangalawa, ano ang benepisyo nito sa katawan? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng DRIVEMAX?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang DRIVEMAX ay isang food supplement na naglalaman ng limang active ingredients na pawang tumutulong upang masolusyonan ang problema ng mga kalalakihan. Anong problema? Ang erectile dysfunction. Bago pa man natin alamin kung paano ka matutulungan ng DRIVEMAX na ma-maintain ang matagal at satisfying na erection, alamin muna natin kung ano nga ba ang sanhi ng pagdanas ng mga kalalakihan ng erectile dysfunction.
Ang erectile dysfunction ay isang kondisyon na kung saan ang isang lalaki ay hindi makamaintain ng isang stable at satisfying erection. Ito ay tinatawag din na impotence. Ang erectile dysfunction ay apektado ng edad, kaya nagiging common ito sa mga kalalakihang forty years old and above. Ito ang ilan pa sa mga dahilan ng pagdanas ng erectile dysfunction. Ang erectile dysfunction ay maaaring dulot ng psychological problems tulad ng stress, performance anxiety at depression. Ito ay maaaring dulot din ng psychological problems o complication ng pagkakaroon ng mga sakit tulad ng atherosclerosis, blood vessel damage dahil sa hypertension, diabetes, stroke, multiple sclerosis, at back and pelvic trauma na direktang sumisira sa nerves. Ito ay maaaring dulot din ng endocrine dysfunction tulad ng hypogonadism o pagbaba ng testosterone level sa katawan. At lastly, ang erectile dysfunction ay maaaring side effect ng mga gamot na diuretics at antidepressants. Dahil ang erectile dysfunction ay maaaring komplikasyon lang ng mga sakit na iyong nararanasan, ang paggamot sa iba pang underlying na sakit ay tulong upang ma-alleviate ang mga sintomas ng erectile dysfunction. Kaya, kung ikaw ay may sakit tulad ng high blood at diabetes, inumin ang iyong maintenance para maiwasan ang komplikasyon na erectile dysfunction.
Kung ikaw ay interesado sa mas malawakang diskasyon tungkol sa erectile dysfunction at gusto mong malaman ang iba pang mga gamot laban sa erectile dysfunction tulad ng Viagra, maanong panuorin ang video na ito. Ngayong alam na natin ang mga dahilan ng pagdanas ng kalalakihan ng erectile dysfunction, atin namang alamin kung paano nga ba makakatulong ang DRIVEMAX upang maibsan ang sintomas ng erectile dysfunction. Ang DRIVEMAX ay isang herbal capsule food supplement na naglalaman ng limang iba't ibang halamang gamot. Ito ay ang mga: una, Horny Goat Weed o mas kilala bilang Epimedium. Pangalawa, Ginseng. Pangatlo, Tribulus terrestris. Pang-apat, Tongkat Ali. At panglima, Ginkgo biloba. Ating iisa-isahin ang mga benepisyo ng mga halamang gamot na ito sa katawan ng kalalakihan at paano ito nakakatulong upang maibsan ang sintomas ng erectile dysfunction. Una, Horny Goat Weed o mas kilala bilang Epimedium.
Ito ang ilan sa mga health benefits ng Epimedium extract. Ang Epimedium extract ay treatment sa hay fever, atherosclerosis, nerve pain fatigue, osteoporosis at erectile dysfunction. Ang Epimedium extract ay meron ding aphrodisiac property na nag-i-enhance ng sexual drive at tumutulong para maiwasan ang premature ejaculation at erectile dysfunction.
Pangalawa, ginseng.
Ito ang ilan sa mga health benefits ng ginseng extract. Ang ginseng ay tumutulong sa pag-improve ng hair health at skin health. Tulong din ito sa weight loss at pagpapababa ng symptoms ng aging, stress at anxiety. Ang ginseng extract ay mayroon ding antioxidant, anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ito ay nag-i-increase ng physical strength, stamina at nagpapataas ng libido ng mga lalaki.
Pangatlo, Tribulus terrestris. Ang Tribulus terrestris ay isang traditional Chinese medicine para sa iba't ibang sakit kasama na ang sexual dysfunction. Ginagamit din ito sa Ayurvedic o Indian medicine para sa impotent at infertility. Ayon sa pag-aaral, ini-enhance nito ang libido ng mga kababaihan at pinapa-improve naman ang sexual desire at sexual satisfaction ng mga kalalakihan. At tulong din ito para maibsan ang mga sintomas ng erectile dysfunction.
Pang-apat, Tongkat Ali. Ang Tongkat Ali ay may ability i-increase ang erection hardness by thirty-nine percent at i-increase ang erection time by one hundred sixty-two percent.
Nagpapataas din ito ng testosterone level at muscle strength, nag-i-improve ng fertility at sperm count, at nagpapababa ng depression at anxiety.
Panglima, Ginkgo biloba.
Ang Ginkgo biloba extract ay tumutulong upang ma-overcome ang depression, mapababa ang migraine frequency, mapa-improve ang vision, nag-i-enhance ng memory at nagpo-promote ng heart health. Ang Ginkgo biloba extract ay nag-i-improve din ng blood flow na nagsusuporta sa sexual health lalong-lalo na sa mga kalalakihan.
Sa kabuuan, ang limang active ingredients ng DRIVEMAX ay tulong upang ma-improve ang sexual performance ng mga kalalakihan sa pamamagitan ng pag-improve ng sexual activity at sexual arousal o tinatawag na libido. Pinapatagal din ng DRIVEMAX ang erection time. Kaya, naiibsan nito ang sintomas ng erectile dysfunction. Ang DRIVEMAX ay pwedeng inumin ng babae at lalaki. Ang tamang pag-inom ng DRIVEMAX ay uminom ng isang kapsul thirty minutes bago ang intimate activity. Inumin ang DRIVEMAX with an empty stomach o siguraduhin wala pang kain o walang laman ang tiyan. Maaari itong isabay sa maligamgam na tubig at mainit na inumin. Ang DRIVEMAX ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang one hundred five pesos per capsule.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!